Umabot sa ano, sa five five, ano yun? Y T ba yun? Y T, Y T. Alam niyo yun? Oo, go, go, go yun.
Whitey, Whitey.
Y T, Y T.
Whitey. Oh, pero ang role mo dito, kapitana ka.
Oo. Ah, kapitana po ako. Surprise ang role ko dito. Hanapin niyo ako sa movie.
Ay, bakit?
<laughs> O, basta ako yung rainbow.
Wow! Kasi, kasi B J, parang ang tagal na rin namin.
Hindi, hindi, hindi ako ma, hindi ako nagdadrama kasi sila kaya naging rainbow na lang. So, yun ang ibig sabihin ng Mujigae.
Ah. Rainbow. Pero ang tagal na namin kasi ikaw din hindi nakikita sa movie.
Correct. Kaya nga, so ngayon nakikita na nila ako. Rainbow na.
<laughs>
<laughs> Nakapitana.
Nakapitana. Si Rufa Mae, handpicked siya.
Kasi heavy drama to eh.
Heavy drama. Ikaw yung comic relief, parang ganon.
Sana, oo. Hindi, hindi ko depende sa kanila.
Ah.
Baka mamaya tayo lang natutuwa eh, di ba? Tsaka si Direk, si Mama Donna, oh.
Correct.
Pero natu-, definitely natutuwa ako na makita po kayong lahat. Sa, pa-, parang ngayon lang ako ulit nakapag-press ko, di ba, Tita Aster? Ever. So, hindi, nung sa media ko. Parang ngayon, di ba matagal tayong hindi nagkita-kita? So parang nakakatuwa.
Yes.
You know that? It's very fun in the Philippines with my fans. <laughs>
<laughs> Naku, kung saan, kung saan pumapunta itong ano, sagot ni Rufa Mae.
Family, F F Hooray. Oh, hindi, cameo role kasi ako dito. Kaya sinasabi ko na agad na maganda yung role pero minsan lang ako makilalabas.
Oo. Wow! Kaya kailangan one...
So, lalabas lang ako, <laughs> may rainbow lang.
<laughs>
<laughs> Lalabas ako sa pinaka-ano lang, surprise.
Wag naman sa pinakadulo.
Oo. Ay, hindi ko, nasa dulo ba?
Okay.
Hindi naman. First and last.
Simulan na, simulan na natin yung Q and A, ano, Rufa Mae. Baka kung saan pa tayo mapunta. May mga questions tayo dito na sinubmit na ng ating